Hello guys! Mapagpalang araw sa ating lahat. Happy Sunday po sa ating lahat. Nandito po kami sa Fatima at nagpa-bless po kami ng sasakyan namin, ano, mga kapatid. Ngayon po ay mayroon lang po tayong pag-uusapan. Mamma mia, ang tao nga naman na mapagpanggap. 'Di ba? Mga kapatid, ako ay may napapanood na reaksyon ng ating mga kababayan na mayroon pong para-paraan lang. <laughs> Dito ang pamabagat ko po ay para-paraan lang na dumalaw sa kaibigan at mangumusta ki langga. Para-paraan lang. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, ano, nakakatuwa po minsan ang tao na nandiyan ka dati, nawala, babalik, di ba? Kunwari, mangungumusta, di ba? Yun ang tinatawag na para-paraan lang. Di ba po? Kasi alam niyo po, mga kapatid, tayo po ay minsan hindi natin maiwasan. Iyan dyan po. Pero po ako noon, ang Rochelle talaga, ang community talaga ng Rochelle, hindi ko iniwan. Kahit ako po ay hindi nagre-reaksyon, pero po, nandyan ako, nakasuporta at nakasubaybay po kila Langga. Gaya nga po, maraming nagtatanong. Ang sabi nga, "Dumating na ba si Langga?" Naku po, ang tagal na. Kung talagang pinanunood nyo at nakasuporta po kayo, alam nyo kung kailan siya pumunta at alam nyo kung saan sila bumalik. Ano po? Ayan.
What you doing?
Sa Parlando.
Why you talking from your cell phone?
Yes.
But what is that?
Nagba-vlog. Ayan, anak po yan ng aking, ano, ng pamangkin ng aking manugang. <laughs> What you're talking daw, ayan. Nagsasalita po, tawang-tawa ako dyan. Bibong-bibong bata. At nagpa-blessing din po sila ng sasakyan nila. Bali, dalawa ang na-blessing po sa aming sasakyan. Sasakyan ng tita, tito ng aking manugang at yung sa anak ko nga. Ayan, na kailangan din talaga i-bless talaga ang mga bagay-bagay para iwas accident po talaga, di ba? Bilang isang Katoliko ay kailangan natin sundin din po ang tradisyon, ano. At ngayon nga po ay tayo ay dumako na nga po doon sa dumalaw, mangungumusta sa isang kaibigan. Pero ang thumbnail ay si Langga.
<laughs> Kaya sa totoo lang po mga kapatid, kami nakabantay lang dyan po na yung umalis ay kailangan po ay manahimik na lang. At tahimik na po ang Rochelle community, wag na naman po nating guguluhin dahil walang reaksyon po ang maglangga at wag nang subukin pa. Ano? Umalis na, wag nang babalik. <laughs> Di ba? Wag nang yung babalikan. Ano, dahil alam mo sa totoo lang po, ang Rochelle community tahimik na. Nandyan lang po kami pumupuna. Huwag nang gaya-gaya, puto maya. Ha? <laughs> Di ba? Kaya nakakatuwa po mga kapatid na wala na nga po ang Danjoy, laging sinasabing Danjoy, ngayon para-paraan lang. Na kunwari mangungumusta kilangga, ano. Nakakalungkot lang na diyan na naman po pagsisimuloan ng issue. Para wala nang issue po, huwag nang balakin pang bumalik. Huwag nang kunwari mangungumusta. Kung pangungumusta lang naman po, wala nang ano, camera na pupunta tayo kila Langga at itatabnil pa si Langga. Mas mabuti nang aminin na lang na para-paraan lang dahil talaga mahina na talaga ang views. Wala nang mai-vlog, wala nang si Danjoy na laging joy, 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 joy to the world. <laughs> Malapit na nga ang Pasko, di ba? Para sa akin po ay iwas na lang po para wala nang gulo dahil talaga marireaksyonan at marireaksyonan na naman po. At dyan na naman po magsisimula ang ingay, gulo, issue ng Rochelle community. Tahimik na po ang maglangga. Sana po, tama na. Tama na po. Respetuhin na lang po natin, di ba? Kaya nga, sabi ko nga, lagi akong nandyan para lang tumagtanggol. Dahil talaga, ang daming issue mula noon hanggang ngayon, hindi na matapos-tapos na iba't ibang issue po ang ibinabato po dito sa Maglangga. Lalong-lalo na po kay Rochelle Morales. Ano po? Wag na pong tangkain, wag na pong yung kunwari mangungumusta. Pupuntahan nyo si Titay, pero ang nakatamnil nyo dyan, si Langga, di ba? Ang dami pong mga scripted na kunwari, ano tawag doon? Yung Kunwari, ano na iba naman yung pupuntahan mo, ang kukumustahin mo, pero si Langga naman ang topic mo. Kumusta si Langga? Nakabalik na ba? Eh, ang tagal nang nakabalik ni Langga, 9 pa nakabalik. Nung isang araw lang nasabi yung kumusta na. Di, hindi nga nanonood, di ba? Ako, alam ko kung kailan dumating si Langga, no? Dahil hindi lang ako nagko-comment, nakikiramdam. Nandyan ako, nanonood ako ng live nila. At napakaganda. Hayaan na natin po ang community nila, ang dalawa, si Langga kasi Dudong, para wala na pong issue. Kung mayroon man pong mga ibinabatong issue, nandyan po tayo. Nandyan po si Malou Delos Santos para po ay magpuna lang. Hindi po yung sasabihin, magpabida-bida, di ba? Dahil hindi ko iniwan po ang maglangga. Nandyan tayo, respeto lang po, di ba? Alam natin na wala naman po silang reactor or iniwan nyo, wag na natin pong balik-balikan dahil wala na yung Danjoy. Babalik na naman tayo dito sa Rochelle community, wag na po para wala nang gulo. Ano? Ano na lang, panatiliin na tahimik, na wala po tayong pakialam, 'di ba? Para wala na pong issue. Dahil pag kayo po ay nare-reaksyonan, napapansin, sasabihin nyo, mga basher, 'di ba? Ako po talaga ayaw ko na ng gulo. Ayaw ko ng issue. Respetuhin natin kung ano po ang desisyon ng maglangga. Ano? At nandyan po kami na magpupuna. Nakabantay lang po. Hindi po kami yung sasabihin nyo, "Ay, nagpabida-bida na naman si Malou Delos Santos." Alam yan ng Rochelle community kung tayo po ay nagpapabida-bida, no? Mahal ako ng Rochelle community. At alam ko, iilan lang po dyan po ang mga pabida-bida talaga. <laughs> Ayan, nandito tayo sa ano, at nagsimba nga tayo dito sa Fatima. Ayan, ang ganda ng view, di ba? Ang ganda, oh. Kaya mga kapatid, at sana ay ito nga, iwasan na lang po natin ang issue dahil issue ay issue. <laughs> At ako, respeto na lang, rerespetuhin natin kung ano po yung gusto ng maglangga ni Roel of Malalag at ni Rachel Morales para po walang gulo. Yung gumagawa ng para-paraan lang, Wag na po ninyong subukan dahil marami pong pupuna sa inyo. Ayan lang po mga kapatid, shout out po at palagi po natin suportahan si Roel of Malalag at si Rochelle. At ako naman po ay alam nyo naman kung may time makikita nyo ako. Ito po ay isa lang doon sa pagpuna natin sa mga para-paraan lang. Ano? Marami pong salamat at thank you so much. Bye-bye!